Dark Hours with Chris.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Hindi ko alam kung saan ko dapat ipadala ang kwento kong ito. Pero sabi nila, may mga taong handang makinig at magbahagi ng mga karanasang hindi kayang ipaliwanag ng agham o relihiyon. Kaya isinulat ko ito, hindi para manakot, kundi para mailabas ko ang bigat na ilang taon ng pasan ng aking konsensya. Ang karanasan ko ay hindi kathang isip. Ito ay nangyari sa akin at sa aking mga kasama. Isang paglalakbay na sana ay naging masaya at puno ng alaala, pero nauwi sa isang bangungot na hanggang ngayon ay paulit-ulit na bumabalik sa aking panaginip. Ito ay tungkol sa Bermuda Triangle. Alam kong marami na kayong nabalitaan tungkol dito. Mga barkong bigla na lang naglalaho, eroplanong hindi na muling nakabalik, at mga tripulanteng para bang nilamon ng dagat. Pero kakaiba ang amin dahil ako mismo ay nakabalik. Kahit na hindi ko alam kung paano at bakit ako lang ang natira. Taong 2017 na magsimula ang lahat. Ako si Arven, isang seaman na noon ay 3 taon pa lang ang karanasan. Nakasama ko sa trabaho sina Marco, ang aming chief engineer, June, isang masayahing deck cadet, at si Miguel, ang kapitan na may higit 30 taon ng karanasan sa dagat. Isang gabi, habang kami ay nasa Miami at naghihintay ng panibagong kontrata, inalok kami ni Kapitan Miguel ng isang kakaibang paglalakbay. "Mga iho," sabi niya, habang nakaupo kami sa bar malapit sa pier. "Gusto niyo bang subukan ang isang ruta na bihirang dumaan ang kahit sinong seaman?" Nagtinginan kami nina Marco at June. "Ano yun, Kap?" Tanong ko. Ngumiti siya, pero halatang may kakaiba sa kanyang mga mata. "Ang Bermuda Triangle. Parang biro lang yun sa una." Tumawa si June at nagkunwaring natatakot. "Nako, baka lamunin tayo ng multo dyan, Kap." Pero seryoso si Kapitan Miguel. Ipinaliwanag niyang may kakilala siyang may lumang yate na nakatambak sa Florida at pwede naming hiramin para sa isang linggong paglalayag. Adventure daw at pagkakataon para makita mismo ang lugar na kinatatakutan ng buong mundo.
Ayaw ko sa simula, alam kong delikado. Pero sa huli, napapayag din ako. Siguro, dahil sa kuryosidad. Siguro, dahil din sa tiwala ko sa karanasan ng kapitan. O baka dahil na rin sa tukso ng kakaibang karanasan. 2 araw matapos ang usapan, tumula kami. Ang yate ay luma na pero maayos pa rin. Pinangalanan itong Santa Teresa. Nagdala kami ng sapat na pagkain, tubig at gamit pang komunikasyon. May dalawa ring radyo, isang portable at isang malakas na nakakabit sa yate. Habang umaalis kami sa Miami Port, ramdam ko ang kakaibang kilabot. Hindi ito katulad ng normal na paglalayag kung saan ang dagat ay parang tahanan. Sa pagkakataong ito, parang may humihila sa akin papunta sa isang lugar na hindi ko alam kung ligtas ba o hindi. Si June, gaya ng dati, ay masayahin at excited. "Kap, baka makakita tayo ng UFO. Di ba dito raw sila nagpapakita?" Ngumiti lang si Kapitan Miguel, pero napansin ko, hindi siya kasing saya ng dati. Parang may alam siyang hindi niya sinasabi sa amin. Maaliwalas ang langit, kalmado ang dagat, parang isang normal na biyahe lang. Pero pagsapit ng hapon, biglang nagbago ang lahat. Ang radyo ay biglang nagstatic. Ang GPS ay nagloko. Paikot-ikot ang direksyon kahit wala kaming ginagalaw. "Marco, i-check mo nga yan," utos ni Kapitan. Sinubukan ni Marco pero walang problema sa makina. Parang may humahadlang na hindi nakikita. Pagtingin ko sa paligid, nakita ko ang mga ulap na unti-unting namumuo sa malayo. Itim, makapal, at parang may sariling galaw. "Kap, parang hindi normal yung bagyo na yan," sabi ko. Tumingin siya sa akin, malamig ang tinig. "Wala sa forecast ang bagyong yan, pero wala na tayong atrasan." Kinagabihan, sinalubong kami ng napakalakas na bagyo. Hindi ito katulad ng normal na unos na nadaanan ko na sa dagat. Ang mga alon ay parang mga higante na pilit lumulunok sa amin. Ang hangin ay umaatungal na parang libo-libong boses. Ang langit ay kumikislap sa mga kidlat, pero wala akong marinig na kulog. Para bang walang tunog ang kalikasan kundi ang sigaw ng hangin. "Kap, hindi na kaya ng yate," sigaw ni Marco. Pero matatag pa rin si Kapitan Miguel. "Huwag kayong bibitaw, hawakan niyo ang timon." Habang pilit naming nilalabanan ang alon, biglang lumiwanag ang dagat.
Hindi ito kidlat. Isang kakaibang liwanag mula sa ilalim ng tubig. Arvin, nakikita mo ba yan? Sigaw ni June. Oo, nakita ko. Para itong bilog na umiikot sa ilalim ng dagat. Parang isang portal o parang mata na nakatingin sa amin mula sa kailaliman. At doon nagsimula ang lahat. Habang nagngangalit ang bagyo, lalo pang lumalakas ang liwanag na nagmumula sa ilalim ng dagat. Hindi ito basta ordinaryong sinag, kulay bughaw na may halong berde, at para bang may hugis itong umiikot. Lumingon ako kay June na halos hindi na makakapit sa railing. Nakanganga siya. Parang nahipnotismo. Arvin, parang may humihila sa akin. Bulong niya. June, huwag kang bibitaw. Sigaw ko. Pero huli na. Isang dambuhalang alon ang tumama sa amin. Sa isang iglap, nakita ko siyang nahulog sa dagat. Lumubog siya, diretso sa liwanag, at bago pa ako makasigaw, nawala na siya. June! Narinig ko si Marco na nagsisisigaw din. Pero walang magawa. Hawak-hawak ko ang tali at kung bibitaw ako, malulunod din ako. Si Kapitan Miguel, bagamat matatag, ay nanginginig ang boses. Hindi natin siya maisasalba, Diyos ko! Kinabukasan, nagliwanag muli ang langit, pero wala na si June. Ang GPS ay tuluyan ng patay. Ang kompas ay paikot-ikot, parang baliw. Si Marco ay halos mabaliw sa kaiiyak. Kap, kailangan nating bumalik. Hindi ko na kaya. Ngunit matatag ang sagot ni Kapitan Miguel. Wala na tayong babalikan. Nasa loob na tayo ng lugar na ito. Ang tanging paraan ay lumabas. Napansin ko na parang may tinatago siya. Paulit-ulit niyang binabanggit ang mga koordinato na hindi ko maintindihan. Mga numero at direksyong tila ba may sinusundan siyang mapa na kami ay hindi alam. Kap, paano mo alam ang rutang to? Tanong ko. Hindi siya sumagot. Pagsapit ng ikatlong gabi, nagsimula na akong makakita ng mga bagay na hindi ko maipaliwanag. Sa tuwing sumisilip ang buwan sa ulap, kita ko ang mga aninong nakalutang sa ibabaw ng dagat. Para silang mga tao.
Nakatayo sa alon, nakatitig sa amin. "Marco, nakikita mo ba sila?" Tanong ko. Ngunit umiling siya. "Wala akong nakikita, Arvin. Natutuliro ka lang." Pero alam kong hindi ako nagkakamali. Isang beses, sa gilid ng yate, nakita kong may kamay na umakyat mula sa tubig at muntik na akong mahila. Mabuti na lang at mabilis kong naiatras ang sarili ko. Sa panaginip ko kinagabihan, nakita ko si June, basa, maputla at nakangiti. "Sumama ka na sa amin, Arvin. Hindi ka na makakabalik." Nagising akong nanginginig at basang-basa ng pawis. Kinabukasan, hindi ko na matiis ang katahimikan ni Kapitan Miguel. Hinarap ko siya. "Kap, sabihin mo nga sa amin ang totoo. Bakit tayo nandito? Bakit parang alam mo ang mga nangyayari?" Huminga siya ng malalim. Tila ba mabigat sa dibdib ang kanyang sasabihin. "Matagal ko nang pinag-aaralan ang Bermuda Triangle," bulong niya. "May ilang barko na ang nawala rito at isa sa ngayon ay ang barko ng aking ama." Napatigil ako. Gusto kong hanapin ang katotohanan. At ngayon, nararamdaman kong malapit na tayo. Halos mabaliw si Marco. "Katotohanan? Nawawala na ang mga tao, Kap. Si June ay nalunod na dahil sa paglalaro mo ng Diyos." Hindi na sila nagkasundo mula noon. Lalong tumindi ang tensyon sa pagitan naming tatlo. Ikaapat na araw namin sa loob ng triangle nang mangyari ang isa pang kakaiba. Tumigil ang lahat ng orasan. Ang relo ko ay nakahinto sa eksaktong 3:15 a.m. Ang radyo, bagamat walang signal, ay biglang naglabas ng boses. Mahina, parang bulong. "Tumuloy kayo o bumalik kayo. Wala nang pagitan." "Kap, narinig niyo ba yun?" Nanginginig kong tanong. Pero si Kapitan Miguel, imbes na matakot, ay ngumiti. "Oo, malapit na tayo." Kinagabihan, nangyari ang hindi inaasahan. Si Marco, dahil sa labis na takot, ay nagpasyang tumalon papalayo sa yate. "Mas pipiliin ko pang malunod kaysa manatili rito," sigaw niya. Hinabol ko siya, pero huli na. Tumalon siya at ilang sandali lang, nakita kong muli ang liwanag sa ilalim ng dagat.
Naramdaman ko ang biglang pag-ikot ng tubig. Parang may higanting puwersa na sumisipsip sa kanya pababa. Wala na si Marco. Ako at si Kapitan Miguel na lang natira. Sa ikalimang gabi, hindi na ako makatulog. At doon, muling nagpakita si June. Pero hindi siya basta anyo ng alaala. Literal siyang nakatayo sa harap ng yate, basa, kulay abo ang balat at ang mga mata ay parang walang laman. "Arven, halika na." Napatakbo ako kay Kapitan Miguel. "Kap, nakikita niyo ba siya? Si June, naroon siya." Pero hindi siya tumingin, para bang sanay na siya. "Hindi sila totoo, Arven. Mga multo lang sila ng dagat na ito. Huwag mong pansinin." Pero naririnig ko ang boses ni John. Malinaw na malinaw. "Huwag kang magtiwala sa kanya. Siya ang dahilan kung bakit ka nandito." Napatitig ako sa kapitan. Biglang nagkaroon ng alinlangan sa dibdib ko. Kinabukasan, nahuli ko si Kapitan Miguel na may hawak na lumang mapa. Hindi ito basta mapa ng dagat. May mga simbolo, bilog at tanda na parang okultismo. "Kap, ano yan?" Nanginginig kong tanong. Tumingin siya sa akin, seryoso. "Ito ang mapa, papunta sa puso ng triangle. Ang ama ko, iniwan niya ito bago sila nawala. At ngayon, malapit ko nang tuklasin ang lihim." Hindi ko na kinaya. "Hindi tayo dumaan dito para sa adventure. Dinala mo kami rito bilang mga sakripisyo." Ngumiti siya, malamig at nakakatakot. "Kailangan ng dagat ang mga buhay, kapalit ng kaalaman. Hindi mo pa ba napapansin, Arven? Bakit sa ating tatlo, ikaw lang ang hindi pa kinukuha?" Nanlamig ang buong katawan ko. Pagsapit ng ika-6 na gabi, bumalik ang bagyo, mas malakas kaysa sa una. Ang dagat ay nagngangalit, ang yate ay halos mabali na. Ang liwanag mula sa ilalim ng dagat ay sumiklab. At mula roon ay may lumitaw na mga anino. Hindi tao, hindi hayop, kundi mga nilalang na parang gawa sa tubig at liwanag. Hinila nila si Kapitan Miguel. "Ama, heto na ako!" Sigaw niya bago siya lamunin ng dagat. At ako, naiwan mag-isa, hawak ang manibela ng yate. Umiiyak. Walang magawa. Hindi ko alam kung paano. Pero nagising na lang ako kinabukasan sa dalampasigan ng Bahamas. Wala ang yate. Wala si Kapitan. Wala si Marco. Wala si June. Ako lang ang natira.
Dinala ako ng mga lokal sa isang ospital. Sinabi nilang nakita nila akong palutang-lutang sa dagat, walang malay. Pero hanggang ngayon, hindi ko alam kung paano ako nakaligtas. Minsan iniisip ko, baka bangungot lang lahat. Dala ng takot at pagod. Pero paano ko ipapaliwanag ang lumang mapa na nasa bulsa ko nang magising ako? Paano ko ipapaliwanag ang mga panaginip kong hanggang ngayon ay paulit-ulit? Nakikita ko sina John at Marco, nakatayo sa gitna ng dagat, tinatawag ako, habang si Kapitan Miguel ay nakangiti sa malayo. Hindi ko alam kung bakit ako nakabalik, pero isang bagay ang sigurado. Ang Bermuda Triangle ay hindi isang alamat. Ito ay isang buhay na nilalang at naghihintay ito ng susunod na biktima.
Dark Hours with Chris.